Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Good news! Mahigit isang milyong puno na po ang naitanim ng OVP sa loob lamang ng 3 taon sa ilalim ng Pagbabago A Million Trees Campaign. Ang ika-isang milyong puno ay itinanim mismo ni Vice President Inday Sara Duterte. Ang detalye, alamin natin sa ulat ni Brian Latasa.
Nahigitan ng tanggapan ng pangalawang pangulo ang itinalaga nitong bilang ng mga punong maitatanim sa loob ng 6 na taon. Sa loob lamang ng 3 taon, umabot na sa 1,027,050 na mga punong kahoy ang naitanim ng tanggapan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang ika-isang milyong puno ay itinanim mismo ni Vice President Inday Sara Duterte sa Climaco Freedom Park sa Zamboanga City, kasabay sa inilunsad na simultaneous tree planting activity ng tanggapan noong October 15. Ang malawakang tree planting at growing activity ay bahagi ng Pagbabago A Million Trees Campaign na isa sa mga flagship programs ng tanggapan ng pangalawang pangulo sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte.
The Office of the Vice President planted the target of 1 million trees in 3 years instead of 6 years. No? Yung target namin, dapat matapos siya by end term sa 2028, pero natapos namin siya sa loob ng 3 taon, ang isang milyong puno. At masaya din kami dahil sumali ang local government unit of Zamboanga City at ang mga taga Zamboanga City, ang mga naninirahan dito, na magtanim ng 3,000 puno ngayong araw na ito.
Sa kabila ng tagumpay na ito, ayon sa pangalawang pangulo, magpapatuloy ang tree planting and growing activity ng OVP.
Tutuloy kami, ma'am. Tutuloy kami sa pagtatanim. Hindi kami titigil sa isang milyon. Gusto namin sana umabot kami ng 2 million by 2028. It is a dream, but anything na lampas isang milyon, masaya na kami dahil ang target talaga namin na regalo para sa Pilipinas mula sa Office of the Vice President sa loob ng 6 na taon is isang milyon. Pero yeah, dito ngayong umaga nagsimula ang pangarap namin para sa 2 milyong puno para sa Pilipinas.
Nagpapasalamat naman si Inday Sara sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa mga programa at inisyatiba ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Mula po dito sa Zamboanga City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Daan-daang kabataan mula sa isang paaralan sa Zamboanga City nakatanggap ng pagbabago bags. VP Inday Sara Duterte nakipagkwentuhan sa mga bata. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.